Yun guys, good morning, good morning. Traffic, traffic, medyo traffic lang. Yun. Ayan guys, andito na tayo. Presko talaga dito, oh. Oo, sige. I'm here in town proper of Angeles City. Guys, good morning, good morning everyone. Hello. Ay, yung Jollibee dyan, inaano na. Giniba na yung Jollibee. Yun ang pinakamatandang Jollibee dito guys, no, sa Angeles. So ngayon, giniba na, hindi natin alam kung ano yan. Kung anong ilalagay dyan. Alrighty. Traffic, traffic ngayon ah. Dito, lalo pa doon mamaya sa Abacan. Nako, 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 nako. <laughs> Yari tayo. Saan ba ako lilihis? Saan ako lulusot? Parang mapapalayo na rin ako kung maghanap ako ng daan ng iba guys, no? Ano dito, oh? Traffic, traffic. Mayroon pa bang traffic enforcer dito? Wala naman guys, no? Alright. So, ay, mayroon. Kaya nga lang, wala pang gaanong sasakyan na marami guys. Alright. So, dito tayo. Aga pa ah. <laughs> Pero okay lang, tama lang to.
Na oras na to. Oh, wow. Ayan guys, ginabi naman tayo sa pag-uwi. Kanina umalis ng maliwanag at naabutan tayo ng gabi. Kaya gabi na. <laughs> Wala tayong magawa kung ginabi tayo. Talagang ganyan lang. Alright. Gabing-gabi na. Gabing-gabi na. Oh. Yun. Ayun naman naman. <laughs> Ayun naman guys. Gabi na naman guys. Yun. Medyo traffic talaga dito pag okay, diretso.
Diretso, diretso. Alright. Dito tayo. Alright guys, at na malapit na tayo sa amin. <clears throat> Excuse me ha. So madilim-dilim lang dito guys to ng konti. Dahil walang ilaw sa mga poste. Yung ilaw dito ay sa mga bahay-bahay lang, mga kagaya niyan sa labas. Yun lang ang nagsisilbing liwanag dito sa highway. Gaya niyan, oh, ayan. Oh. Tsaka ilaw ng mga sasakyan. Yan lamang. Yun. Yun. Alright. Tambay ka muna. Alright, alright. So, ayun guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you next vlog po. Bye bye bye.